Ayan, may halo siyang pyrite guys, oh. Pyrite crystal. Hindi yan gold, pyrite yan. Tsaka transparent siya guys, oh. Kita nyo ba? Ganda niya. Okay. Mga ka-gems, kumusta? Welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video mga ka-gems is magra-rock hunting tayo dito po sa Nueva Era. Ayan. Dito po yan sa Abra Road. So bali itong first na tulay na papuntang Abra Road. Ayan. Ayan po. So ang gagawin ko for today's video mga ka-gems is magra-rock hunting ako. So let's see with what we can find here. Actually ano, mga pangalawang beses ko na nag-rock hunting dito. This is my second time. And hopefully ano kaya mahanap natin dito. So tara mga collectors, mga gem hunters. Eto mga ka-gems, may nakita ako. I think it's calcite. Medyo malaki siya. Pero ano, hindi naman siya valuable kaya iwan. Pero good for collection na rin. Pero ayan, iwan natin yan. Medyo malaki kasi. Ganda ng tubig oh. Sarap maligo dito guys oh. Eto guys, ang daming ano, pyrite. Ito yung ano, sign na pyrite ito kasi kung gold yan, hindi ganun ka-shiny yung gold. Magsha-shine lang yung gold pag mabasa siya ng tubig. Pero pag dry, hindi po siya ganun. Ayan, parang glitters po. Ayan po yung pyrites. Na-try ko nang nagpan yan. Wala akong napala. It's false gold. Ganda dito. Ang ganda ng mga bato dito. Tara. Maghanap tayo. Hopefully makahanap tayo ng magandang bato. Ayan, update mga ka-gems. Wala ba akong nakita ng magandang bato? Mostly yung nakikita ko, ganito lang oh. Tsaka yung calcite. Marami dito. Ito ano kaya to?
Basahin nga natin ang tubig. Ibang bato to guys oh. Taga nag-focus yung camera natin. Ano kayang bato to? Comment nga dyan sa comment section guys. Yun siya oh. Marami niyan dito. Yung bato na yan. Pero sana ano, bigyan tayo ni Lord ng ano, precious stone. Hopefully. Hopefully guys, makahanap tayo ng precious stone. Pero hindi na ako aasa kasi wala talagang precious stone dito sa Pinas eh. Pero who knows? Di ba? Keep on trying lang, di ba? Siguro meron pero hindi ganoon kadami. Comment nga dyan sa comment section kung may naniniwala na may precious stone dito sa Pilipinas. Yan, nandito na tayo sa ilalim ng ano, tulay. Marami din palang pumupunta dito mga ka-gems oh. May, as you can see in the distance, may nakita kayong ano, paglutuan na tatlong bato. Meron dito sa kabila. So maganda din dito mag-camping or maligo. Ayan, maganda kasi tubig, malamig yung tubig. Ayan, so far wala pa tayong nakitang ano. So far wala pa tayong nahanap na gemstone. Hopefully makahanap tayo mamaya maya. So dito guys, may nahanap tayong ewan ko, quartz ba to? Basahin nga natin ang tubig. Kaso tinaltal na siya. Ayan oh. Kita mo yung vein niya. Tsaka may halo siyang pyrite. Ayan oh. Ayan, may halo siyang pyrite guys oh. Pyrite crystal. Hindi yan gold, pyrite yan. <laughs> Yan, basahin natin ng tubig. Ayan, makita na yun makita natin yung kagandahan ng bato. Ayan, nabasa ko na siya. Ayan na yung itsura niya. Yan oh. Sana yung pyrite. Ayan oh.
Yan yung pyrite. Pero kakaiba itong pyrite na to. Sa akin guys, visible sa akin dito is ano, ayan oh. Parang nagre-rainbow siya. Parang may halo siyang ano, titanium. Baka may titanium ore to guys. Pa-comment nga dyan sa comment section sa mga expert diyan sa mga minerals kung ano kaya ang posibleng ano to. Pero I'm sure pyrite po ito guys. Ayan oh. At ito guys, binitak ko. Hindi ma ano, out of focus yung camera natin. Ayan oh. May makikita pa rin tayong pyrite crystal sa kanya. Maganda siya oh. Fairness ah. So ito yung tinatawag nilang false gold. Yan. Ito guys, ang init oh. Ang hirap maghanap ng pera no. <laughs> Ganun talaga kasi kailangan mong kumayod eh. So sa mga nanonood dyan, huwag kayong mag-skip ng ads ha. Kasi yan lang po talagang ikakabubuhay ng channel na to. Yung ads lang po talaga yung nagbubuhay sa channel na ito mga guys. Kaya don't skip ads. So ayan, magpapatuloy tayo maghahanap ng gemstone. So try natin pumunta dun sa taas. Kung napanood nyo yung mga gems, yung unang video ko dito, nga nag-rock hunting ako, dumating tayo doon hanggang doon. Tsaka umakyat ako doon, may nakita akong rock formation. So for today's video, pupunta natin uli. Kasi as I said earlier nga, pangalawang beses ko nang pumunta dito. Nagra-rock hunting ako dito nung una. And dito ko yung nakita guys yung malaking bilog na kala ko quartz. Calcite pala siya kasi medyo malambot talaga siya. Kasi yung hardness niya noon, hardness niya is around 2 or 3. Pero ang ganda dito, may mga malalaking bato. Sarap maligo. Tsaka kahit tutok yung araw guys, malamig pa rin yung tubig. Kaya masarap maligo dito.
Grabe, tutok yung araw oh. Yan guys. Ayan oh, tutok ng araw. Sakit sa ano. Pero kailangan magtrabaho eh. <laughs> Kailangan eh, di ba? Kailangan natin mag-vlog. Ang laking bato na ito guys oh. Kita nyo ba yan? Yan oh, ang laki. Tsaka may na-trap dito nga kuan, malaking log. Ayan oh, kahoy. Na ano to nung bumaha dito. Gaganda ng mga bato dito oh, may kumikinang. Ayan oh. Huli nakikita nyo. Wait lang, i-focus natin yung camera guys. Ayan oh, may kumikinang yung bato na to. Pero I'm sure hindi ito ginto kasi yung ginto hindi ganito ka ano, hindi ganito ka kislap yung ginto. Pyrites po yan guys. Though yung pyrite is contain siya ng gold, silver, and iron. Pero hindi lahat ng pyrites merong ganun. Pero napaka mahabang proseso guys kung gusto mong ihiwalay yung ginto sa pyrites. Kung meron man, it's either gagamit ka ng chemicals like nitric acid. The best talaga yung nitric acid. Pero kung average rock collector ka lang or nagmimina and wala kang kakayahang bumili ng mga ganong chemicals, medyo may kamahalan ata yon kasi actually hindi ko pa alam kung mahal ba talaga kasi hindi ko pa na-try bumili ng mga nitric acid na yon. So ayan guys, pakita ko sa inyo, meron akong naispatan dito, yan oh. Ito. <laughs> Habang nagsasalita ako dito guys, may nakita ako oh. Puti. Ayan. Try natin kunin guys. Wala. Parang mabigat ah. Ito guys, nahugot ko na mula dito. And ayan, medyo may kalakihan siya. Basahin nga natin ng tubig. Tingnan natin kung anong. Pero hindi siya basa. Hindi pa siya basa. Maganda na siya tingnan.
Tsaka transparent siya guys, oh. Kita nyo ba? Ganda niya. Ano kayang ano? Comment nga dyan sa comment section guys. Kasi for me hindi rin siya quartz kasi napaka puti niya. Or talagang milky quartz siya. Ano sa tingin nyo guys? Paki-comment nga dyan sa comment section. Actually, i-check ko pa yung ano nito eh, hardness niya, kung ilan yung hardness. Yan dito guys, may nakita akong bato na may halo siyang pyrite. Hopefully nakikita nyo guys, oh. Ayan siya guys. Di ko lang alam kung nakita nyo maigi ah. Dito nga banda para makita nyo maigi. Ayan oh. Ganda no. Ayan guys. Rest muna ako dito sa tabi. Sobrang init kasi doon. Nakakapagod, di ba? So ganun talaga. Naghahanap ka ng pera, no? So ayan, napakainit. Na-amaze ako dito sa bato dito, ang lalaki oh, ayan, oh. Tsaka meron pa dito sa likod. Ayan oh. Nakita niyo yun guys, ang laki. Malaki yan, bato na yan. Yan. Lamig ng hangin. Ang init pero ang lamig ng hangin dito. Ganda oh. Sarap maligo. So itong mga bato na ito guys, parang galing sa hukay. I mean sa tunnel or sa isang mining corporations. Pero hindi naman talaga I mean, hindi naman talaga ano, kasi dun sa Hercules Mine, may mining ata dun. Di ko lang alam kung anong minerals yung minimina dun. Siguro yung mga hukay nila na nakaabot dito. Eh, ilang beses na rin bumaha, bumagyo, lumindol.
Naglandslide. So lahat talaga pag umuulan, pag baha, sa sapa talaga yung bagsak. Pero yung Hercules Mine, ewan ko lang kung anong minerals yung minimina nila doon. Pero I think wala, close na ata, matagal nang close. I think nasa mga panahon pa ata ni late President Ferdinand Marcos. Mahaba pala tong ilog na to guys, hanggang dun, no. Kaso wala tayong kasama nga magbantay sa ating motor. Kaya hanggang dito na lang tayo guys. Pero nagtataka ako guys. Nagtataka ako guys, mga ka-Gems, kung bakit lubog dito, puti yung tubig. Pero dun sa kabila, napakalinaw. Tara, puntahan natin mamaya.